Ang ating bansang Pilipinas, kung iyong itatanong, ay mayaman sa kultura at mga tradisyon noong unang panahon. Mga pamanang hanggang ngayon ay ginagawa pa rin. Ang halimbawa nito ay ang pagbisita sa bahay ng Panginoon. Tara at samahan niyo akong bumisita sa tahanan ng ating Panginoon at magnilay-nilay ngayon mahal na araw.
Taimtim na nananalangin sa Diyos na maaawain. Hiling ay gabay at pasasalamat sa tulong at biyayang natanggap. Sama-samang nananalangin sa Poong Maykapal sa tuwing orasyon sa simbahan, saan man. Pamilyang Pilipino nagkakaisa, nagsasalo-salo sa biyayang bigay ng Diyos na dakila. Yaong bayanihan, ugaling pagtutulungan sa mga nayo't kalunsuran, nagpapagaan ang mabigat na gawain, pinagtutulungan.
Paghalik ng kamay, tanda ng pagkamagalang sa mga nakakatanda, ugaling kinamihasnan, sama-samang panalangin sa Poong Maykapal sa tuwing orasyon sa simbahan, saan pa man.
Paggalang sa guro't nakatatanda, isa ring kaugalian dapat taglayin. Magandang hapon po, Teacher Rose. Paggamit ng po at opo ay tanda ng pagkamagalang. Dapat taglayin ng batang magalang.
Dayan, tapos na ba exam nyo?
Opo, tapos na po. Mga pamanang kultura hanggang ngayon ay buhay. Ano't hindi pagsikapan magamit parati? Nang sa habang panahon sa ating mamalagi.